Hi guys! Gawa tayong tinapay, guys.
Hindi ko kainin yan, Day.
Hmm?
Hindi ko makain yan.
Ay, di tayo makakain to.
Good morning, guys.
It's langham.
Di tayo makaano, kakain to. Gawa kami tinapay, guys. Ito yung life OFW, guys. Ilan na lang yan, tita?
Hmm?
Ilan na lang? Oh,
Just one.
just one.
Ano, wala silang ulam mamaya. Bahala sila dalawa.
Yung kagabi, ubos na? Yung isda?
Meron doon sa taas. Bahala sila magbaba doon.
Good morning, guys.
Hindi na morning, Jen, na afternoon na. Gawa kaming tinapay, guys. Ramadan time.
Ramadan Kareem, Ramadan Mubarak, guys.
Ramadan Mubarak, Jenab.
Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak. Ito yung mga pagkain nila, guys, pagka Ramadan. Tinapay lagi. Always tinapay sa breakfast. Yung pinaka-breakfast nila, tinapay. Puro mga tinapay lang. Tinapay, sweet. Mahilig kasi sila sa sweet. Di nawawala ang sweet. Dami ko pang gagawin, guys. Gagawa pa ako ng
Zainab, sawi asir, Zainab.
Naam.
روحي المطبخ يا شيف.
إيش؟
سوي عصير.
عصير؟ Orange?
ايه.
أيوة، استنى.
Ilan, Day?
Sab'a. Sab'a orange.
Ba, arba'a.
Sarba'a orange, arba'a tufa.
Tufa. Di wala na siguro kaming tufa, Day.
Magpa-order ka kay Dada, wala na yan si ano. Pag wala doon sa taas, tingnan mo, mayroon yata si nanay.
Zainab, روحي فوق ماما، ما في تفاح ممكن.
ما في.
بس واحد هنا، اثنين ممكن، هذا أمير بالليل.
Huwag mong lagyan ng ano, huwag mong lagyan si nanay ng yung ano nila ng apple na green.
Wala.
Kasi ayaw nila, maasim daw.
Ano yun? Red lang.
Masarap sana to.
Ano? Ano kami? Ano, lagyan mo ba yung itaas niya yan?
Hmm?
Lagyan mo ng dito.
Alin?
Itlog.
O, lagyan mo ng itlog. Punasan mo ng itlog. Tapos, simsim. Wala.
Wala na, Day. Isang pares na lang to.
Ito pa.
Grabe.
Ito guys, oh.
Pandesal.
Para siyang monay. Monay.
Pandesal, day.
Asa rin ay?
Mona Lisa.
Pandesal. Hindi ganito ang pandesal ng cut ng pandesal.
Tulog pa ata ang tatay ko.
Ha?
Tulog pa.
Tulog pa?
Hindi pumasok.
Hindi pumasok?
Hindi.
So, may sakit na naman.
Pag pumasok yan, tapos na ang room niya.
Pero hindi ka pa tapos sa room niya?
Hindi pa.
Ganito ang buhay OFW, guys.
Mona Lisa.
Dito tayo makakatuto ng hindi natin alam sa Pinas, no?
O, hindi mo nagagawa sa Pilipinas, dito nagiging baker, ano ka?
Sorry.
Guys, name Philippine guy.
<laughs> Ngayon, Philippine, guys. Yung kasama ko, guys, oh.
Name Philippine.
Taali na sura, Zainab.
Ngal, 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 ngal.
La haram.
Tapos na tayo?
Kalas. Lagay ka ng itlog. Isang cup.
Ano to?
Lagyan mo ng itlog. Kasi magigemat na ako.
Gemat ka?
Tapos, magbabalot ka ng ano ha?
I-video mo yung gemat mo kasi ano, kailangan daw niya kalbo.
Kailangan kalbo. Alam ko sa kanya.
Tawagin mo.
Hmm? Alam ko sa kanya. Tapos na! Tapos na yung ano ko, harina.
Sabi ko nga, tapos niya na yun. Sabi ko nga kanina eh.
Tapos na yung harina.
Next time, sabi niya, bahala ka dyan.
Wala ka dyan sa buhay mo. Di nga siya marunong magbigay ng kahit isang piraso.
True.
Paturo pa siya sa akin, bala siya sa buhay niya. Ganun lang guys eh. Ganun lang na yun. Pag nagluto siya sa kanila, hindi kami bigyan. O di pag nagluto kami, di namin bigyan siya. Bala siya, paturo pa siya, bala siya sa buhay niya. Di siya ano. So guys, ito na naman ang next natin. Gemat guys.
Naka-live ka, Day?
Hindi siya live.
Ano?
Video.
Video lang? Gallery?
Kailangan mo siyang gantuhin guys.
Gallery?
Lakihan ko to.
Ang sipag ni Janet Day, no?
Oo, masipag talaga yung magluluto. Lutuin lang ang wala sa kanya.
Grabe ang ano niya.
Alam mo yan si Janet, nag-business na yan sa Pilipinas.
Ilang taon na yan?
30, siguro mga 37 na si Janet ngayon. 37, 38.
Hmm.
Di na yung magkakaanak, buang na yan.
Oo, hindi na. Mahirapan na yan magbuntis.
Mahirapan na. Pero hindi, yung auntie ko yata ay 40 plus nagkaanak eh.
Mahirap, Day. Mahirap mag-anak pag overage na.
Yun nga lang, bedridden. Dalawang beses siyang na ano, na nakunan.
Mas sakitin kapag ano, late ka na mag-anak ba?
Mm. Bedridden siya. Kailangan hindi siya kumilos nung nagbuntis siya.
Masakit yung mga kasukasuan mo. Maselan pa.
Maselan nga siya nung auntie ko. Bunso yun nila nanay eh.
Hmm. Mas mahalaga yung maaga.
Mm. Sabi ko. Eh wala eh.
Masipag siya magluto.
Maano yun? Maano siya magluluto? Talagang lulutuin lang ang wala.
Buti nga kaya niya yung mga ganun, no?
Tagal na yan dito.
Hindi, kaya niya lutuin yung ganun ba sa isang ano lang, isang araw.
Oo, oo. Madali lang naman yun. Kunti nga lang yun eh. Kahit ako kaya ko yun. Saglit lang yun.
Kunti lang talaga yun.
Basta eksperto ka na sa pagluluto, madali na lang yun sa'yo. Basic na lang.
Abay, gamay.
So, ito yung gimat ko guys. Akala ko graduate na ako dito guys eh. Nagbakasyon yung isa. Ay, naibalik na naman sa akin. Ito ang ayaw na ayaw kong lutuin kasi ang nakakapagod to guys. Pag niluto mo ito, sobrang pagod.
Monkey one, monkey 3, 4.
Shh.
Ah, hinahanap ko yung ano.
So, ito na guys yung nagawa ko guys. Oh, para siyang ano, karyuka sa atin.
Day, buni yan, day.
Parang karyuka. Pero harina yung dito. So guys, ayan na yung tinapay ko guys. Ang ganda. Ah, ay! Naglabasan yung ano, kaluluwa.
<laughs> Busy.
Tanggalin mo yung ano.
Day, tatlo, day.
Gusto kong matulog. Ito ang pinaka ayaw na ayaw ko, yung gemat.
I want to sleep.
Napakahirap. Hirap gawin guys. Alalay lang yung apoy. Tapos halo ka ng halo, ng halo, ng halo na walang kapantay na halo.
Walang katapusan.
Buti guys, ano, meron akong assistant guys. So, ayan, assistant ko maganda.
<laughs>
Guwapa. Bibenta ko to guys.
Ayan, day.
Pabayluan ko to bugas. Papalitan ko ng bigas to guys. Bibenta ko.
Bakit bigas, day?
Bigas.
Chat nanay ko kagabi sa akin.
Itong nasa likod ko. Yung nasa likod ko.
Wala yan. Walang mabenta yan.
Bibenta ko to. Papalit na naman ng manok. <laughs> Pambiling manok. <laughs> Ito, pambigas.
Bakit nagbibideo ka, day? Dapat maganda yung live mo ba?
So, itong ginagawa ko guys, pwede ko itong pagkakitaan sa Pilipinas. Ako magpapauso nito sa Pilipinas. Pag uwi ko, inshallah. Tamad ka lang kapag wala kang kita sa Pilipinas. Ito, patok to sa Pilipinas pag ako'y nagnegosyo dito. Gagawin ko to, nenegosyohin ko to sa Pilipinas. Alam mo naman tayo, mga Pilipino, mahilig din tayo sa mga merienda.
Ano, day?
So ito gagawin ko to sa Pinas. So guys, ito na yung ginawa ko.